Okay guys, good morning. So ito po, kuha kagabi na CCTV namin dito sa opisina. So sa mga hindi naniniwala sa kababalaghan, so ito po ang isang evidence. Ayun po, may dumaan na bata papunta sa tricycle. Uulitin po natin. Tingnan nyo guys ha. Pagmasdan ninyo po mabuti. So ayan po yung kasamahan namin, pupunta sa tricycle niya. Pinatay niya yung flashlight and then ayun po oh. May aninong dumaan. So, di natin alam kung bata o ano yun. So, ulitin ulit natin guys. Tingnan nyo. Ayun guys, oh. Kuha lang po ito kagabi na, sa CCTV footage. Ayun oh. Lalakad din. So, sa mga hindi po naniniwala, ayan po ay isang evidence, no? So, ngayon, first time ko lang din makakita ng ganyan klaseng nilalang. At ngayon, pagmasdan nyo din guys, ayan po ang full video niya. Babalik po ulit yung nakikita natin kulay puti.
Nakabili na kasi siya eh.
Ayun guys, oh, naglalakad din, oh. Paakyat naman po. Kita nyo guys. So sa mga hindi po naniniwala, bahala po kayo. At kami eh, nakakita na kung ano ang itsura. So maraming maraming salamat.